So eto na nga mga kababayan, eto na yung sunod nating pag-uusapan. O ano ito ngayon? Hala ka, Diyos ko, mga kababayan. Ito yung ating sunod na pag-uusapan ngayon patungkol dito sa nawawalang kaso nga na ipinail ni Trillanes kay Digong, kay Bong Go. Ah, hawak na daw ito ni Remulla noon. Sabi ni Remulla, nahawakan ko na yan. Ah, actually, final na ni Trillanes yan a year ago. Hmm, sabi ni Remulla. Pero ngayon nung hinahanap niya, nawala. Mm, 'di ba, Ma'am Nida Dine? So madaming nasira dun sa rally-rally. Oh, so ito po 'yun mga kababayan. Ako, tatanungin po natin ngayon mga kababayan. Ay, two years ago na pala tong aking picture sa Hong Kong. Oh. Mm. Ngayon mga kababayan, tatanungin po natin kung nasaan po ang ikinaso ni Trillanes noon, ah, kung bakit nawala. Nako, ito na mga kababayan. Mm-mm. Ito po ha mga kababayan, nagsalita si Remulla. Ah.
Hindi ko mahanap eh.
Which means hindi final.
Hindi ko alam, pero yun ang eksaktong kaso na final ni Trillanes nung sa araw. Hanggang yung nahanap ko yung file. Hanggang yung nahanap ko yung file dito, hindi ko mahanap eh.
Which means hindi final.
Hindi ko alam, pero yun ang eksaktong kaso na final ni Trillanes nung sa araw. Hanggang yung nahanap ko yung file.
Not sure of the right move?
May ads lang mga kababayan. So yun po yun ha mga kababayan, kung narinig nyo po at nakita nyo po. Hinahanap ngayon ni Boying Remulla kung nasaan itong ifinile na kaso ni Trillanes kay Bong Go at kay Digong na plunder. Kasi hindi daw po niya makita. Mm-mm, naku po, eto na mga kababayan.
Hmm. Oh, isa na si Tito Sen doon sa sindikato doon.
Ito ha, dito.
Oh.
Ito mga kababayan, Diyos ko. Mm-mm. Halak ka, Diyos mio Marimar. Mm-mm. Nako, Diyos ko. Nasaan? Ah, nasaan kaya mga kababayan yung ifinile na kaso? Ah, kaso ni Digong ah, at Bong Go, ah, ito mga kababayan, nawala. Hala, Diyos ko.
Laban kay dating Pangulong Duterte at Senador Bong Go dahil yung una pala na kanyang ipinail dun sa Department of Justice nawala.
Mm. Naku.
At mukhang itinago, iwinala ng prosecutors na ng D O J na itinuturing na baka taga-suporta ni Duterte or Duterte supporters.
Patay. Hala ka.
Kasi inamin na po ni Boying Remulla, ating ombudsman sa kasalukuyan, na hindi daw dumaan sa kanya yung kasong ipinail ni Senador Trillanes sa D O J nung siya pa ay sekretary.
Mm. Paano yun?
At nung kanyang malaman ay nawawala na. At hindi daw ho ma-justify at maipaliwanag ng prosecutor na naghawak ng kaso
Hindi po, mga kababayan, gusto ko pong uh, i-clarify sa inyo ha. Ito pong kasong i-final ni Trillanes, magkaiba po doon sa i-final niya kamakailan lang. Yung isa kasing i-final niya kamakailan lang, automatic na sa ombudsman na po yun, natanggap na ni Remulla. Pero yung ikinaso niya sa D O J last year, no, nawala daw. Ngayon, hinahanap ni Remulla ito kasi hindi daw po naka, hindi daw po na, na nakarating sa kanya. Oo, so mga kababayan, sa madaling salita, baka yung i-final na kaso na yun ay tinapon. 'Di ba? Mm. Or baka tinago. Or else yung may hawak nun habang nag-file sila sa D O J, siguro supporter ni Digong. O di kaya tao ni Digong at ni Bong Go. Kasi bakit? Bakit nawala? Yun ang tanong ngayon. O, according nga dito, ah, kay uh, Mike Abe, mga kababayan, D D S sa D O J na buko na. Kaso ni Duterte at Bong Go na i-final ni Trillanes, nawala. <laughs> Akala ko ba, ha? Yung ghost student lang na tumatanggap ng milyon-milyon na voucher program sa DepEd ang meron. Akala ko ba, yung ghost flood control lang ang meron. Pati pala, kaso, nawawala rin? Oo, wala pong kinalaman si Martires dito ha, mga kababayan. Gusto ko lang po i-clarify. Wala pong kinalaman si Samuel Martires sa kaso na yan. Kasi nga po, paano po mapunta sa D O J kung uh, sa, sa ombudsman, eh, nawala nga mismo doon sa D O J. So, hindi po si Martires ang nagwala, mga kababayan. Wala pong kinalaman si Martires ha. Gusto ko lang i-clarify. Kawawa naman si Martires. Mm-mm. Wala pong kinalaman si Martires. Pero bakit nawala sa D O J? Hindi pa, hindi na to nakaabot sa ombudsman. Biruin mo, i-final ni Trillanes, sus magugulat ka na wala. Nag-ghost din. <laughs> Ah, pakinggan niyo si ano ha, pakinggan niyo ah.
laban kay dating Pangulong Duterte at Senador Bong Go dahil yung una pala na kanyang ipinail dun sa Department of Justice nawala.
Mm. Mm. Mm.
At mukhang itinago, iwinala ng prosecutors na ng D O J na itinuturing na baka taga-suporta ni Duterte.
Oh, ngayon, sino ang nagwala? Baka yung prosecutor sa D O J. Sino nga ba ang prosecutor na yun? Ah, ma- malalaman naman natin yan mga kababayan kasi si Senator Antonio Trillanes, di ba? Madaldal naman yan. Siyempre, kung nawala sa D O J at hindi nakarating sa ombudsman at hindi nakarating kay Boying Remulla, ibig sabihin, si prosecutor na tumanggap ng ipinel nilang kaso, yun yung nagwala.
At ano naman po ang karasunan or kadahilanan ni prosecutor na iwala niya ang kaso? Eh, alam naman natin na kapag nag-file si Trillanes, alam niyo yung lagayan ng tubig, yung galon, yung nasa S M, di ba? Yung lagayan ng karne na may gulong na hinihila. Napakadami po nun. Ah, ilang bundle po ng bond paper yun, ilang resibo yun, napakadami. Imposible naman na mawawala yung napakadami. Buong ilang karton yun, dalawang karton na resibo yun, ah, ebidensya ng mga dokumento. Di ba? Mm-mm. So ngayon mga kababayan, napaka-imposible na hindi mo nga kayang buhatin isang tao yung mga resibo, di ba? Pag nag-file si Trillanes doon, napakadami ng mga dokumento na nakapatong-patong, naalala nyo yon? Na pumunta siya doon, may bit-bit siyang napakakapal. Napaka-imposible naman na mawala. Oh, o maliban na lang kung talagang tinapon. Mm-mm. Naku, ito na. Ah. D O J prosecutor na humawak sa kasong ipinail ni Trillanes. Ha? Saan mo naman po dinala yung kaso? <laughs> Ay, Diyos mio Marimar, sumakit yung aking ano, aking I U D. <laughs> Di ba? Sumakit yung aking ano, laygit. Mm, kakalaygit ko lang kasi kanina, mga kababayan. <laughs> Ay, Diyos ko, saan kaya dinala ni prosecutor itong ikinaso ni Trillanes kay Bong Go at kay Digong? Eh, bakit nawala? Oo. Ang sakit-sakit ng aking payod-payod, <laughs> mga kababayan. Ang ganda ng wallpaper mo. Hindi po, ma'am, ano po yan, buwan. Oo, ano po ngayon, full moon. Oo. Oo, hindi po siya, ano, wallpaper. Ayan, oh, likod po yan ng bahay. Ayan, oh. Mm-mm. Nasa bundok kasi kami. Mm. Kaya mga kababayan, ang katanungan ngayon, saan dinala ang kaso? Bakit ang delikado? Ay, ito mga kababayan na ako gusto kong mag-ano eh. Gusto kong mag-advise sa mga gustong mag-file ng kaso. Huwag niyo nang idaan sa D O J. Dumiretso kayo sa ombudsman. Mm-mm. Kasi nawawala yung mga kaso sa D O J. <laughs> Di ba? Kaloka. Eh kung mag-file pala kayo ng kaso, huwag na sa D O J, nawawala. Mm, lalong-lalo na kapag ang i-finailan mo ay mga manok ni Digong. <laughs> Naku, baka yung mga papel na bit-bit ni Trillanes doon, yung mga bond paper na kakapal, baka binalot na yun sa ano, tinapa sa dilpan. <laughs> Hala, naku Ma'am Norma, mega love shoutout po. Nawala! Aba, Diyos ki, ha? Parang sa movie yung background mo, oh, parang Twilight. Mm-mm.
Or Duterte supporters.
Mm.
Kasi inamin na po ni Boying Remulla, ating ombudsman sa kasalukuyan, na hindi daw dumaan sa kanya yung kasong ipinail ni Senator Trillanes sa D O J nung siya pa ay secretary.
Mm. Mm.
At nung kanyang malaman ay nawawala na.
Patay.
At hindi daw ho ma-justify at maipaliwanag ng prosecutor
Ah.
na naghawak ng kaso.
Imposible naman na hindi ma-justify at mapaliwanag ng prosecutor na may hawak ng kaso. Napaka-imposible. Aba, kung hindi mo ma-justify at hindi mo mapaliwanag, mag-resign ka na. Alam niyo, di ba, kapag nag-apply tayo ng trabaho, di ba tinatanong tayo ng H R, fit to work ka ba? Bawal pa naman magtrabaho yung mga ulyanin, bungol, di ba? Bulag, pipi, di ba? Oo, bingi. Di ba pinagbabawal yan? So bakit nagtatrabaho ka pa dyan bilang prosecutor kung hindi mo ma-justify kung nasaan yung i-final ni Trillanes na kaso? Napaka-imposible naman na sasabihin mong wala, walang nag-file, walang ganito. Eh, nung nag-file si Trillanes, ang daming media, no? Naka-record lahat sa media. At saka, imposibleng mawala na karton-karton na ebidensya yung bit-bit niya. Mm. Di ba, Ma'am Chaicher? Napaka-imposible naman mawala. Putragis na yan. Yun nga lang sampung page ng bond paper sa envelope. Magugulat ka na nga kung nasaan. Napakadaming sampung page. Yun pa kaya nung dalawang karton, tatlong karton yung ebidensyang nakalagay. Hard and soft copy yun. Di ba? Tapos hindi mo ngayon maano, ma-identify, hindi mo ngayon mapapaliwanag. Dapat sa'yo mag-resign ka na, di ba? Ano pang ginagawa mo dyan kung ulyanin ka na? Aba, hindi na pwede yan. Oh, kapag ulyanin, tumiran lang sa bukid, mag-alaga na lang ng manok, kambing, baka, baboy, biik. Di ba? Mm-hmm. Diyos ko. Diyos mio.
Dahil pinagdudahan niya ang followers ni Duterte. Dahil dyan, sinibak na pala, nirelieve na ni Secretary Boying Remulla bago umalis ng D O J yung may hawak ng kaso.
Mm. Mm. O, sinibak na daw, nirelieve na daw, sabi ni ano ni Mike Abe. Pero actually mga kababayan, meron din pong video niyan bukod kay Mike Abe. Ito po ha. Mm, ito. <clears throat> Ay, wait lang mga kababayan. Ah, bukod kay Mike Abe, mga kababayan, meron din pong video niya na mismong si Boying ang nagsabi na nawala nga daw. Ito po ha, mga kababayan.
An appointee of the president, but I was put in a constitutional body which decides the fate of all Pili- Filipinos.
Mm.
Hindi to isang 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 bagay na lang. Wag naman, wag naman. Wag niyo ako pag-isipan ng ganyan, hindi ko gagawin yun.
Oo.
So what was the reason behind uh, the charges now against uh, Bong Go, against the father of Bong Go, yung si L T G ba yan? And uh,
Ano na yan eh, may kaso na dati final dyan si Senator Trillanes eh.
Hawak ko na yan a year ago. I, I mean, final nila sa D O J. Kaya lang, nung, napa, na, nung final niya sa N P S yan, nagpunta yan, yung papeles niyan, sa, sa Prosecutor General na appointee ni Pangulong Duterte.
Ah.
Ang ginawa,
Nako! Mhm. Yan palang i-final ni Trillanes, yung mga papeles, yung mga dokumento, napunta sa Prosecutor General na appointee ni Digong. Nako, kaya pala grabe ah. Dapat kung ganun ha, dapat ikulong din yun. Dapat kasuhan din yun. Dapat ibartolina hanggat hindi niya ibalik kung saan niya dinala. Ibartolina, di ba? Kasi appointee pala ni Digong. Mm-mm. Prosecutor General daw. Mm. So appointee daw ni Digong ang may hawak dito. Kaya nawala. Mm. Naku po.
kaya lang, nung, napa, na, nung final niya sa N P S yan, nagpunta yan, yung papeles niyan, sa, sa, sa Prosecutor General na appointee ni Pangulong Duterte.
Mm.
Ang ginawa niya, imbis na ipakita sa Secretary of Justice, diniretso niya rito sa Ombudsman.
Mm.
Hanggang ngayon, hinahanap ko yung file dito, hindi ko mahanap eh.
Patay.
Which means hindi final.
Hindi ko alam, pero yun ang eksaktong kaso na final ni Trillanes nung isang araw. An appointee of the President, but I was put in a constitutional body which decides the fate of all Filipinos. Hindi to isang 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 bagay na lang. Huwag naman, huwag naman.
Kita ninyo? Ah, appointee ni Digong. Ah, sabi mismo ni Boying yan. Hindi natin alam no, kung sino yung appointee ni, Tam, ni, ni Mang Kanor, sino yung Poncio Pilato na yan. Oo. Bakit ano, niril, ni inano daw, ni-relieve or sinibak daw? Hindi natin alam. Bakit ganun lang sinibak? Dapat kinasuhan yun. Kung ako kay Trillanes noon, filean ko ng kaso yun. Hahabulin ko yun. Bakit? Nag-file ka ng kaso para sa katarungan ng taong bayan, sa pambubulakdol ni Digong at ni Bong Go, ibabaso, iwawalain mo? Hindi naman sinabing dinismiss, hindi rin sinabing binasura kasi hindi pa nga na na-process. So doon pa lang mismo, tinanggap pa lang doon sa counter. Tapos nagugulat ka, nawala. O, di ba? Kita ninyo mga kababayan, ganyan katarantado si Duterte. Grabe katarantado talaga. Ah, grabe katarantado. Kita mo yan? Magpa-file ka ng kaso laban sa kanya. Meron kang tao doon sa loob, meron kang mata doon sa loob, magugulat ka biglang nawala. O, bakit wawalain? Kasi tao nga naman niya yun. O, di ba? Kaya kung naalala ninyo mga kababayan, bago bumaba si Samuel Martires, merong two hundred plus ka-empleyado ang kanyang tinanggap. Eh, hindi natin alam baka yung two hundred plus na yun, puro D D S yun. Mm-mm. Naku mga kababayan, nakita ninyo?
Ha, Kent, alam na kung anong ginagawa dyan, di ba? Baka tinapon na yun. Oo, kita ninyo? Oh, tapos sasabihin ninyo ngayon, ah, si Boying masama. Mm, kung hindi dahil kay Boying, hindi natin malalaman yan. Oh, yung kaso ni Joel Villanueva, biglang na-dismiss o na hindi alam ng tao. Eh kung hindi dahil kay Boying yun, hindi natin malalaman yun. Mm, tapos ito pa, bagong pasabog ni Boying ngayon. Yun palang i-final ni Trillanes noon, no? Kay Digong at kay Bong Go na plunder case, na dalawang plunder yan eh. Plunder doon sa C L T G Builders at yung plunder doon sa sixteen billion na warship ng Philippine Navy. So ngayon, mga kababayan, dalawang plunder case yun. So, mga kababayan, ang tanong, kaya pala walang nangyari, kaya pala walang nakulong, walang naaresto, walang nakasuhan, kasi nawala nga naman. Diba? Oh, biruin ninyo, ganun siya. Ganun siya katarantado. Si Duterte talaga, tarantadong tudong-tudo. Diba, punto por punto talagang pagkahanayupak talaga ni Digong. Kita nyo yan? Kaya pala galit na galit sila kay Boying. Kaya pala ayaw nilang si Boying maging ombudsman. Kasi bakit? Mabibisto yung kabulastugan nila. Diba? Kita ninyo? Oo. Diyos ko po. Mm-mm. Kaya pala galit na galit kay kay Boying, tinadtad ninyo ng kaso hanggang sa last minute. Pinapadisbar ninyo. Kasi nga, mabubulgar ang mga baho ninyo. Mm.
Huwag niyo ako pag-isipan ng ganyan, hindi ko gagawin yun.
Mm.
So what was the reason behind uh, the charges now against uh, Bong Go, against the father of Bong Go, yung si L T G ba yan? And uh,
Ano na yan eh, may kaso na dati final dyan si Senator Trillanes eh.
Mm. <clears throat>
Hawak ko na yan a year ago. I, I mean, final nila sa D O J.
Mm.
Kaya lang, nung, napa, na, nung final niya sa N P S yan, nagpunta yan, yung papeles niyan, sa, sa Prosecutor General na appointee ni Pangulong Duterte.
Mm.
Ang
Prosecutor General na appointee ni Duterte. Oh, ngayon, sino ba yung Prosecutor General na yan na appointee ni Digong? At saan niya dinala?
ginawa niya, imbis na ipakita sa Secretary of Justice, diniretso niya rito sa Ombudsman.
Mm. Imbis na daw na ipakita niya ni Secretary General or Prosecutor General ng D O J kay Boying, diniretso niya kay Martires. So sa madaling salita, ay mali pala ako mga kababayan. Nagkamali ako ng analyze. So si Martires nga pala ang nagtapon. <laughs> Hala, tama nga kayo. <laughs> Imbes daw na ipakita kay Boying, diniretso sa ombudsman. Ngayon, nung hinanap ni Boying sa ombudsman, wala. Saan mo dinala, Martires? <laughs> Saan mo dinala, Martires? Na, may connection pa rin si ano, may connection pa rin si Diyos mio Marimar, di ba? Ay naku, Diyos ko, wag na tayo magtaka, Ma'am Elena Garcia, Ma'am Chaicher. Di ba? Imbis daw na idaan ni Prosecutor General doon sa Secretary of Justice, diniretso sa Ombudsman. Pagdating doon sa Ombudsman, hinanap ni Boying, wala sa Ombudsman. O baka ibang ombudsman ang nahatiran, baka diniretso doon sa Delpan. Oh, bakit? Ano bang gagawin yan Ken doon sa Delpan? Ibalot sa tinapa. <laughs> Kumati ang ulo ko bigla. Kanina pa to kumati eh, sa kakaisip. Ha? two hundred four ba naman yung hinired? Diba? Eh, ngayon, kaya nga pala mga kababayan. Hmm, kaya pala nag-hire ng two hundred four bago umalis. Diyos ko po. So, ibig sabihin, ha? May kinalaman si Martirit. Naku, ulitin ko nga, ulitin ko.
Hanggang ngayon hinahanap ko yung file dito, hindi ko mahanap.
Which means hindi final.
Diniretso niya dito sa ombudsman. Hanggang ngayon hinahanap ko yung file dito, hindi ko mahanap.
Ah.
Which means hindi final.
Hindi ko alam, pero yun ang eksaktong kaso na finile ni Trillanes nung sa araw. An appointee of the President, but I was put in a constitutional body which decides the fate of all Filipinos. Hindi to isang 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 bagay na lang.
Mm.
Huwag naman, huwag naman. Huwag niyo ko pag-isip.
Kita ninyo, mga kababayan? Diyos mio Marimar. So, ibig sabihin nga, na kay Martires.
Hindi ko gagawin.
So what was the reason behind uh, the charges now against uh, Bong Go, against the father of Bong Go, yung si L T G ba yan? And,
Ano na yan, may kaso na dati final si Senator Trillanes eh. Hawak ko na yan a year ago. I mean, final niya sa D O J. Kaya lang, nung, napa, nung final niya sa N P S yan, nagpunta yan, yung papeles niyan, sa, sa Prosecutor General, na appointee ni Pangulong Duterte. Ang ginawa niya, imbis na ipakita sa Secretary of Justice, diniretso niya dito sa Ombudsman.
Mm.
Hanggang hinahanap ko yung file dito, hindi ko mahanap.
Which means hindi final.
Hindi ko alam, pero
Hala, hanggang ngayon daw nung hinanap ni Boying, itong ifinile ni Trillanes, hindi daw mahanap. Hala! Hala, saan kaya dinala yan? Diyos ko, kaya siguro yung mga ifinile noon, di ba, na mga kaso ni Digong kay pagbaba ni Leila de Lima, nawala lahat. Grabe kayo ha, Digong ha. Grabe kayo mga D D S. Ay bakit? Ano ba masasabi nyo? I-supporter nga ni Digong, appointee ni Digong, eh di D D S. Grabe kayo ha, ganyan kayo. Hindi ba po pwedeng kasuhan yun? Hindi ba pwedeng bartulinahin yun? Hindi pa kainin ng isang buwan hanggang sa mamatay?
Kasi ano yan eh. Di ba? Kaya ito yung isa sa sinasabi, mga kababayan, ni Attorney Kristina Conti na hindi talaga pwedeng palayain si Digong. Kasi bakit? Grabe ka maimpluwensya yan. Kita ninyo, bumoto nga ang mga senador para i-house arrest si Digong. Kika senador, biruin nyo, wala na yan sa power, wala na sa posisyon niya, nakakulong na lahat-lahat. Maimpluwensya pa rin. Kaya ang utak ng I C C talaga. Di ba? Biruin ninyo, wala na si Digong ha, mamamatay na. Ah, ilang, ilang wati na lang ang hindi nakapirma. Pero may mata pa rin siya, tao pa rin sa, sulo-, sa loob ng ombudsman at D O J. Kita nyo yan. Ganun sila kamakapangyarihan. Ah, kita ninyo? Imbes na dumaan kay Boying, diniretso sa ombudsman. Kaya dito ko napagtanto-tanto mga kababayan na kung bakit galit na galit si Baste, galit na galit si Pulong at si Sara kay Boying Remulla. Kasi si Boying talagang tinik sa kanila. Biruin nyo yan, Secretary of uh, Prosecutor General. Diniretso sa ombudsman, hindi dinaan sa Secretary of Justice. Ang laking sampal yun. Ang laking kabastusan yun, mga kababayan. Oo, ikaw yung Secretary of Justice, hindi mo ipapaalam sa'yo, diniretso sa ombudsman. So, parang naging Secretary of Justice na yung Prosecutor General. Pwede ba yung ganun? Pwede ba yun, mga kababayan? Hindi mo na ipapadaan sa ano, ida-direct mo na? So, parang ano yun, si Trillanes nagbayad ng fixer? Ano yun, fixer lang? Parang kukuha ka ng L T O license? Hindi ka nadadaan sa window one, diretso ka window eight? Ganun ba yun? Tapos releasing na lang? Hala, Diyos ko po. Grabe, naku, grabe, grabe. Hala, ganyan pala sila. Grabe, grabe.
Yun ang eksaktong kaso na finile ni Trillanes nung sa araw. An appointee of the President, but I was put in a constitutional body which decides the fate of all Filipinos.
Mm.
Hindi to isang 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 bagay na lang.
Mm.
Huwag naman, huwag naman. Huwag niyo ako pag-isipan na ganyan, hindi ko gagawin yun.
So what was the reason behind uh, the charges now against uh, Bong Go, against the father of Bong Go, yung si L P G ba yan? And
Ano na yan, may kaso na dati finile si Senator Trillanes eh. Hawak na yan, a year ago. I mean, finile na sa D O J. Kaya lang, nung, napa, nung finile niya sa N P S yan, nagpunta yan, yung mga fairness na yan, sa, sa Prosecutor General, na appointee ni Pangulong Duterte.
Mm.
Ang ginawa niya, imbis na ipakita sa Secretary of Justice, diniretso niya ito sa Ombudsman. Hanggang hinahanap ko yung file dito, hindi ko mahanap eh.
which means
Diba? Hanggang ngayon, hinahanap ko, hindi ko mahanap eh. So which means he's hindi final. Hindi ko alam. Na, hindi alam ni Boying. So buti na lang nag-file ulit si Senator Trillanes, no, si Boying na yung ombudsman, kamakailan lang nakaraang dalawang linggong nakalipas. Kaya pala, kaya pala nag-file ulit si Trillanes. Kasi alam siguro ni Trillanes na parang wala namang nangyari. Parang wala namang update. Kasi nga nawala. Hala, Diyos ko po. Naku, Diyos mio. Hmm, ito na. Mga kababayan, speaking of D D S, Harold Evans, hello.